Mga bai, what's up YouTube? Dito ako ngayon sa airport ng Siargao. Magsundo ako ng guest. Alas 3 na. Wala pa yung guest. Ito yung mga van dito, mga bay. Pagka malapit na yung magbaba ng aeroplano, yun, magdatingan na yung mga van, mag-pick up ng mga pasahero. Yan, mga bay. Yan, dami mga bay. Yan, dami mga van. Tsaka yan, dito yung ano nila, kainan, yung mga burger, yan mga bay. Yan. Para alam niyo na dito saan yung pagkainan yan. Pagpasok sa airport, kakanan kayo dyan. Yun na yan, pagkainan. Ito yung entrance sila. Yan. Ito yung mga kaganapan dito sa airport ngayon. Bye. Shout out sa lahat. Tuloy lang tayo mga bay sa support sa aking channel mga bay. Kahit paano maangat yung ating dollars. Matagal pa yung mga bay yung aking dollars na maabot siya ng $100 kasi para makasahod tayo, kaso malayo pa. Tiis-tiis lang naman tayo mga bay. Chill chill lang tayo mga bay. Mga bay, tayo mga van mga bay oh. Ang dala ko namang unit mga bay, isang Toyota Hiace Grandia. Yan mga bay. Mga bay. Antay pa ako ng guest. May guest pa kami ngayon, ang dala ko. Pasok na mga bay. Mga van mga bay, oh. Ano ba mga bay? Chill chill lang tayo mga bay. Nandun si boss. Ayan si boss. Ah, boss. Ah, boss. Nasaan yung guest natin, boss? Hanggang ala pang guest natin?
Punta rito na sa alas 3. 6 ba? Vlog basta ko vlog.
Ah, ito. Kasi na lang. Alas 3 pa darating yung guest natin. Sige, chill chill lang tayo. Dadatingan na sila. May langaw nakapasok. Pasok gawas.
Ganda mga bay. Black. Buti nakauna tayo parking, no? Mamaya wala na, traffic na naman. Traffic na naman dyan. Kailangan talaga lakihan yung airport nila, no? Kasi hindi lang eh. Yung pardahan. Baka dyan siguro pardahan nyo sa baba, no? Hindi.
Yes.
Kaya, tingnan na bago ng airport. Kakabisi-bisi na sila. Yan mga bayo. Dalawang taga Mars. Yan. Yun.
Lolo.
Diyan na, nandyan na. Nandyan na sila. Nandyan na sila mga bay. Bumaba na sila.
Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting. Listen. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.